History ng Barangay Navotas. Ang kasaysayan ng Barangay Navotas ay may kwento. Ayon sa sinaunang kwento, nangyari ito noong 1943. Nagkaroon ito ng malaking baha at sa kinaunan ng mga residente ng barangay, ang bahay nina Daniel Herrera at si Zacarias Lano ay nadala ng baha hanggang sa karagatan dahil sa lakas ng agos nito. Nabula sa mga tao, naku, nang Navotas na nabulwang pa. Sa kalaunan, tinawag ang lugar ng Navotas. Ang pangalawang kwento mula sa matatanda, nangyari noong panahon ni Liberio Apan ay isang lalaki nang gumawa ng butas ng malapit sa sapa kung saan nagtanim ng balinghoy buwan ng Agosto noon. At taog ang karagatan nang masira ang mga butas. Naging bahagi ng sapa, napasigaw ang kanyang anak na Navotas na itay. Pangatlong serbisyo ayon kay Nanay Alicia Melendres noong panahon ng mga Amerikano. May isang dayuhan na nagtanong kung anong nangyari sa lupa. Sabi ng Amerikano, anong nangyari doon sa lugar na butas? Butas ang lugar, maaring butas sa buhangin dahil sa sea crabs na kung tawagin ay kagukoy. Sila ang gumawa ng mga butas dahil sa tabing dagat. Subalit, noong mga lugar na iyon, tinawag ang Navotas sa kalaunan na Navotas. Ang pangunahing naninirahan sa lugar ay ang mga pamilya ng mga Cortez, Perez at Melendres. Naging ganap ang barangay ang lugar noong 1901, panahon ng mga Amerikano. At sa kabuuan ng sukat ay nasa 4.118 km. Binubuo ito ng dalawang sityo na Villa at Sentro.